So yan guys. First step guys. Mao ni dinhi guys nga pa-enroll ko sa eskwelahan. Pwede din kapuya guys. Ako mga pangandoy guys, natupad lagi guys nga makabalik og eskwela. 4 years ko guys nga niundang og eskwela guys. Karon guys, balik tag pa-enroll. Abang-abang lang mo guys. Dara guys. Mo ni mga naong sa wala na pa na-enroll. Pagkaluya kay guys. Kanang kamot binis sila guys. Pero ako guys, salamat ko guys kay nakapapirma nako. First step guys, karon na ta sa second step. Second step. Pangitaon na to ang second step guys. Tara. Uban ni ko ninyo guys, dira guys ako ang clearance. Wa pag di na human og pirma sa tanan. Pangitaunon pa nako ang mga maestro maestra guys. Murag mga bagtok guys nanago. Pangitaunon kayo. Tara, let's go. Tara guys, kaning time ah, guys, kabaklay-baklay jud ko guys. Kabuang jud ko pangita sa mga maestra maestro guys. Asa naman ni sila guys? Ginina ra jud ko pangita nila. Asa man sila nanago? Be, tanawon be. Oh, wala ko nang naunga guys. Gikapoy na kay guys. Init pa kayo guys. Dato tong beauty ni guys. Dato tong skincare. Skincare po yung gamit guys. Papaya with papaya guys. Yung gamit ko sa mukha guys. Sa balat ko. Guys, sira sa init guys. Sobrang init. Nahanap ko yung mga teachers. Saan kaya sila tumatago guys? Parang pinaglaruan ako nito guys. Ah. Parang di nila ako gustong ma-enroll. Pero try my best pa rin guys. Subukan ko pa rin. Tara, let's go! Tara guys, tara guys. Padulong ako sa step number 2 guys. Tara. Pero tigyo mingawan rin sa eskwela guys. Kaya pa may klase ko. Wala pa yung mga estudyante guys. Ako pa rin duha rami guys. Oh, yan. Ah guys, tanawa, tanawa ning isa ron guys. Awa guys, mo tanaw man din ako guys. Murag na sa ikasuko na ako guys. Oh, lakaw na ni topic, ni topic. Naulaw na siya guys, naulaw. Oh guys, no, guys, oh, napagid na po, napagtawag og kauban guys. Tara guys, oh, wala man guys. Naulaw ko to siya guys, naulaw siya guys. Tara. So karon guys, padulong na ko dito sa among faculty room, sa among HM lab. Yadto na ko among din. Ug sa dihang pagsulod na ako guys, dara guys, dara sa amin guys. Oh, dara, dara hapit na pirtahan guys. Dara, oh, na na, na motor gi parking guys, di ako mosulod guys. Ah, unahan gamay, dara na pirtahan gabre. So pagsulod na ako guys, hinay-hinay kog tunob diya sa tiles kay ang mga tiles guys, kaukabon man. Oh, dagko kay kukab, mura og kanang kuan ba.
Mga ukab ang tiles. Dira dira. Silipon ako gamay ning maestro diri, tanaw tanaw dira dira dira. May pagpa ay sipyat day guys, pagtan-aw nako sa akong clearance. Uy, wa man din ni pirma sa pikas mo, balik na po ko, guys. Mura ko buwang ni guys. Oh, hinay-hinay kog baklay kay ang tiles mga langkat man ni tub na ako. Bugat na ko kita guys, bugat. So gawas na po ko guys. Ngita na po ko sa maestra guys, sa pikas. Ah, sige guys, dara dara dara. So abangan guys. Ngayon time guys, continue ra po lakaw. Ah, padulong na ko sa among maestra guys. Ah, kaning bata guys, human na nagpapirma. Galot kisa guys, og gilabian ra ko nangutana ko ako giambak. Ah, so dira guys, dira. Padulong na ko guys, napay gyud construction ri guys, kitrabaho kalsada. I-repair mo gud nila guys sa among eskwelahan. Mapak pagsulod nako guys, ngutana unta ko. Maulaw mo ko guys, yung na may mga maestra gamiting.
Dira guys, dira guys.
So, dira guys.
Ano guys, padulong na ko guys. Gapaabot na lang ko sa akong papel clearance guys. Papirma ko sa mga maestra. Dugay lang jud guys. Dugay-dugay jud ko paabot guys. Naglibog ko, pero maram ta clearance eh. Dugay mga gihatag guys. Mura gyud binuangan ko guys. Gikapoy na kay ko kini ko paabot. Nang laylay na kini akong tuhod guys. Mulingkod na guys, mulingkod man na ron. Awa, kapoy na kay na guys, mulingkod man na ron. Awa guys ah. Tanawa. Tanawa lang guys, tanawa lang ninyo. Okay, kapoy na kayo guys, kay kapoy na kayo kay gini na ko bas-bas guys. Nanago mang mga maestra guys. Hadlok sila na ako guys kay mo pa man pagbalik ko eskwela guys. 4 years kong niundang guys, 4 years. Tindugayan na ako niundang eskwela guys. Tara tara. Nawa guys. Awa, kapoy na kay na guys. Magbarikos na ng bagtak na guys. Maging pinaabot. Tara. Tara guys. Pero yung dugaya gihatag sa maestra guys akong clearance. Kani sila guys, nagpapirma po na sila. O, dara. Akong classmate nga gwapo guys. Dara guys. Awa guys, oh, seryoso guys ah, guys. Mana man sa gasalig naman na sila kay humana. Oh, dara. Dara guys, dara gyud. Perte yung dugaya gihatag. Balik gyud akong paabot guys kuno sa ko tagagan ni ko ani. Tagaan og ayuda hinabang sa gobyerno. <laughs> Dara guys. Dara. Tanawa gyud niyo guys. Unsa gyud ang gitan-aw da, unsa gyud ang gipaabot niya. Mura magnitan-aw sini guys. Pagwapo pagkapakyut pa guys. Ah, pa baby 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 pa siya guys. Ah, guys. Oh. Katanaw ko daw sa kalsada guys, construction guys. Ano ko mo may trabaho na ko sa una. Ang apply ko ani dire pag di ko ma-aprobahan ang apply ko da. Ang apply ko call call pa-apply ako da call. Ara, unya ra ka dulo na kanako unya. Unya ra be. Unya ra. Na. Sa may paabot na ko ani guys, Pasko. Perti yung dugaya guys. Dara dara. Dugaya gyud gihatag ko. Ikapoy na jud si Yuyo guys. Kapoy na yung tinino guys, gan gagwantar na guys.
Kapoy na kina siya guys. Tara. Tigyong dugaya gyud. Paabot ta ta. Tara, tara. Tigyong dugaya guys. Na, kapoy na guys, nilingkod na gid sa kay usa ka gwanta. Na, pero tigyong kapuya na niya guys. Kapoy kay na guys kay pero tayo man kapuya ka magpa kuan na guys, magpa-enroll. Kabang pangita, magpa-clearance kapoy kay guys, kabang pangita sa mga maestra. Ah, tara. Nara guys, kay yama yama na siya guys, kay yama yama na kapoy bulat-bulat na ang ba na guys. Kapoy na kay na guys, kapoy na siya, kapoy. Tara, kaya kay gihatag na guys. Tara. Tara guys, dira gid guys. Tara, dire taman guys, dugoy ni. Tara, kapoy na. So guys, abang-abang lang mo guys. Ah, yan guys, yan. Tara, tara, tara. Dugaya gihatag.
Ah, gikapoy na na guys, gikapoy na na siya. Yaman naman na siya guys, gikapoy naman na siya. Dugay na paabot sa kuan, clearance. Kapoy na na guys, kabuang na siya paabot. Ah, awar ko ng mga maestra guys, pwede mo kaya dyan guys. Gikapoy na ko guys, paabot sa maestra guys, kay dugay kay gihatag akong clearance. Murag nasa giusob guys. Tara ko guys, dugay kay gihatag. Yung gutom na kay na guys, alas 11 na man gud ni guys. Okay na, gutom na kay ko na guys, gutom na ko ng time. Murag nagahuot na sa kong tiyan ng panuhot o kagutom. Nara guys, perti ng gutom na guys. Laway-laway na dyan ko guys. Kay gutom na kayo. Pugapo pa guys, bisag ko ana pikil jud kay gutom na guys ang katanan. Oh, kaning time guys, man ako papirma ni dito guys sa maestra. Karon sugod na po ko baklay. <coughs> Na, baklay-baklay na po ko guys kay ngita na po ko sa isa ka maestra na mo para makumpleto na gini akong pirma. O di ara po. Dira guys, kaning tama guys. Nahimuot ko sa laki guys. Kaya ang lalaki, gatinda ko na guys. Ay niya, ayang gipabanat og pala, si nanay. Naluoy ko, katiguang na kay si nanay. Gasakit na binang hawak anan ni nanay, niya sa tatay. Baskog pa kayo, piskay pa yung lawas. Siya magatanaw-tanaw raman siya guys. Nilakaw na lang ko guys, kay napungot ko atong laki guys. Katinong tindo guys, gilasan ko. Si nanay ang ipabanat og pala, kalalaki kanyang tao. Dako lawas, ang babae pa gyud ang ipapala. Lakaw na lang ko guys, kay di ko ganan makita siyang nawong. Allergic ko siyang nawong guys. <laughs> Kay si nanay ang ipapala niya, siya dakog lawas, kay tinutindog ra guys. Muna ingon ako sa inyo guys nga ang lalaki mo'y mobanat og pangita og trabaho. Kasi nanay pa iyang ipabanat og pala, pila rin kusog ni nanay. Niya siya kusgan siya laki. Niya si nanay pa iyang ipapala. Ang naglagot ko guys, nilakaw na lang ko kay nangita ko sa mga isla para mahuman niya akong clearance. Isapot pa ko guys, kaya akong clearance para human. Nara guys, padulong na ko guys. Dira guys. Padulong na ko ni sa register guys, kay papirma ko guys para ma-clear na gid tanan guys, para mahuman ako.
Ah, tanawa guys. Padulong ako dito guys. Mapapirma ko para mabalik ko sa akong clearance. Ikapoy na kay kuha na guys. Namin nang ta kay ikatulog. Gutom pa jud kaayo. Ipantos yung banat guys. Ah, ana man gina guys. Basta estudyante ta, maningkamot kita. Ah, dara. Ah, to guys. Kana sila guys, kanang mga tawhana guys. Mana na sila. Ah, hambog kay guys, di mangambat. Ah, dara. Auto mo ko ng mga tao dara. Dara. Dara, oh, kanang nang lakaw. Dito na ang bato na guys. Kay humana sila papirma. Ah, dara, padulong na ko jud ko. Bebe, daghan na mo nagkatapok na be. Ah, dara ako sa, dara sa. Ah, man na guys, man na. Hapit na kumaman guys. Last, hapit na gid na guys. Last na na diha guys para papirmahan na jud ko guys. Ana, human na. Validate na karon guys. Wala karong Luis guys. Tiklasi na namo guys. Eskwela na kong balik. Ana guys, kapuya gud kay guys magpa-enroll. Di gid lalim guys. Munang maningkamot gid mo guys sa inyong mga pangandoy nga mahuman mo eskwela para di mo mayabas, di mo mahimong motor cab driver, di mo mang ano guys, mangawat. Manang tuloy lang mo sa inyong mga pangarap. Para human mo sa inyong mga pangandoy, sa inyong kinabuhi, nga makatrabaho mo og tarong. Mga antos lang ang kinahanglan ani mga bro, mga sis. Niara guys. Yama-yama na gining tawana guys. Hapit na may sa mahuman guys. Malipay na dyan siya guys. Malipay na dyan kung mahuman ko ani guys. Kay lami na graduate guys. 4 years kong gaantos nga wa ko eskwela guys karon guys. Balik kong eskwela guys. Para mahuman ako mga pangandoy guys. Ako kinabuhi. Ngara guys. Yeah. Hapit na dyan ko mahuman ni guys. Gamay na lang ginay kulang guys. Mahuman na dyan ko ani. Biyara. Biyara guys. Katulgo na kayo ko guys. Kaantos na gyapon ko guys. Dira. Dira hapit na gyud na guys. Oh, kinsa man na imong gitan-aw na imong kauban. Pati mong dugayan na imong kauban. Dugay mo kay mong isbog. Be, ako na po be. Eh, pulutan ni kada ako be. Dira. Dira gyud. Hapit na gyud mo man. Dira. Ah, tanaw ko guys. Dira. Kinangutana na po sila mo sa kuha. Na. Hapit na. Mahuman ni usa ka laki guys. Ako naman dayon guys. Validate na ko guys. Eskwela na ko. Diara ako na po diara. Ma'am, namoy asin baligya diya. Kay magtula ko ma'am, wa gyud tay asin baligya sa gawas. Tara, mo lang karon guys, tagaan ko niya asin. Listahan ko niya dito palita sa bigas. Sa bigas dito palita sa bigas doon kay naibaligya dito. Sa akong tubag, oh, sige ma'am. Para makapaniod to ta, magtula tag isda. Ah, diara. Dugay pa jud ko niya giingnan nga palit na dito doon kay basig madaot ng isda. Ah, diara. Tagaan sa nako kwarta. Kay dugay kay niya, dugay ko niya tagaan. Diara.
Dada human na guys, tira akong resibo. Ayay, human na day enroll. Abi na ako papaliton ko niyag Magic Sarap ug asin. Dira, salamat kay.